Hangad na itaas ang mga pamantayan at kadalubhasaan sa pagsubok ng mga materyales, ang Quality Assurance Section (QAS) ng Department of Public Works and Highways o DPWH, Nueva Ecija 2nd District Engineering Office (DEO) ay nagsagawa ng laboratory training session sa aspalto at semento na materyales ng mga tauhan ng Quality Assurance Section o QAS nito. Mula April 15 hanggang 20, 2024, ang pagsasanay ay nagbigay sa mga kawani ng mga teknikal na kasanayan sa mga pamamaraan tulad ng Portland Cement consistency, air content sa mortar at asphalt mix extraction. Itinampok ng mga materials engineer mula sa Bureau of Research and Standard ng DPWH sa naturang sesyon ang paggamit ng pinakabagong kagamitan ng QAS, kabilang ang Automatic Penetrometer, Muffle Furnace, Kinematic Viscometer at Humidity Cabinet para sa isang mas komprehensibong karanasan sa pag-aaral sa 2-star rated Materials Testing Laboratory. Inaasahan ni District Engineer Elpidio Y. Trinidad na ang pagsasanay ay magpapalakas sa kakayahan ng opisina sa pagtatasa ng integridad ng proyekto sa pamamagitan ng pinahusay na mga pamamaraan sa pagpasok ng mga materyales. Samantala, naniniwala ang QAS Chief na si Iluminada G. Flores na maitataas nito ang kakayahan ng kanyang mga tauhan at masisiguro ang kanilang patuloy na kagalingan sa pagsubok ng mga materyales. Kabilang sa mga tagapagsanay ang Materials Engineers Ferdinand P. Vergara Jr., Marie Christine R. Gonzalez, Saturnino R. Orate Jr., Laboratory Technician Melchor S. Gianan, at Chemist Avelson G. Ong.